The Clones Eat Bulaga, may gaganaping concert sa Music Museum ngayong December 3. Sa mundo ng musika, iilan lamang ang tunay na nabibiyayaan ng tinig na agad nakikilala, mga boses na may marka, may bigat, may kwento. Ngunit paano kung may mga ordinaryong Pilipino na biglang umangat mula sa araw-araw na buhay, dala ang regalong kahawig ng boses ng ilan sa pinakamalalaking pangalan sa OPM at world music? Paano kung sa isang tanghalian show na kilala sa pagpapasaya ng mga Pilipino, may isang segment na lumikha ng bagong henerasyon ng mga tinig na kakambal, mga taong may kakayahang gayahin hindi lang ang tono, kundi pati ang emosyon, estilo, at espiritu ng mga musikero? Ito ang The Clones ng Eat Bulaga. At ngayong December 3, sa unang pagkakataon, tatayo sila sa isang entablado na hindi live studio, hindi pang tanghali, kundi pang gabing concert, isang malaking concert sa Music Museum, ang tahanan ng mga prestihiyosong palabas sa Pilipinas. Mga kwento sa likod ng tinig. Lucky Robles, ang ka-voice ni Gary Valenciano. Siya ay isang vocal coach at naisipan niyang sumali sa Eat Bulaga bilang ka-voice ni Gary Valenciano. Sa mundo ng The Clones, hindi maaaring hindi mabanggit si Lucky Robles, ang tinaguriang OPM Male Clones Grand Winner. Ang kanyang 99% na score ay naging viral sa social media. Hindi lang dahil kahawig niya ang tinig ni Gary V, kundi dahil dama ang kabutihang loob at ekspresyon sa bawat nota. Ang musika ang naging sandalan niya simula pagkabata. At nang manalo siya, halos hindi niya mapaniwalaan. Ngunit higit pa sa pagkapanalo, ang hindi niya malilimutan ay ang ginawang sorpresa ni Gary Valenciano mismo, ang magbigay ng mensahe para sa kanya sa mismong finals. Jun Ryle Quiambao, ang ka-voice ni Steve Perry. Siya ay nagsimula bilang waiter at singer hanggang naging band vocalist sa China. Kahit ilang beses natalo sa The Clones, binigyan pa rin siya ng pag-asa ng TVJ upang makapag-perform pa rin sa Eat Bulaga, at ngayon isa na siya sa kasama para mag-concert sa Music Museum. Arman Mandapat, ang ka-voice ni Vassal Valdez. Siya ay isang music teacher sa loob ng 23 years. Siya ay kumakanta sa mga weddings, birthdays, at pati sa funerals. Siya ang itinanghal na panalo noong ginanap na The Clones Classic Male Grand Finals. Kaya naman isa rin siya sa inimbitahan upang mag-perform sa gaganaping concert sa Music Museum. Dominador Aviola Jr., ang ka-voice ni Michael Bolton. Siya ay isang construction worker at sinubukang pumasok sa Eat Bulaga bilang ka-voice ni Michael Bolton. Isa rin siya sa favorite ng TVJ dahil sa kanyang paggiling habang kumakanta. Kaya naman isa din siya sa napili ng Eat Bulaga upang sumali at mag-perform sa Music Museum. Daryl Shane Giandani, ang ka-voice ni Miley Cyrus. Siya ay isang mechanical engineer na gumagawa ng 2D at 3D models para sa water pipe treatment plant.
Naisipan niya rin pumasok at mag-audition sa The Clones bilang ka-voice ni Miley Cyrus, at ngayon isa rin siya sa naimbitahan na mag-perform sa Music Museum. Jerome Evardome, ang ka-voice ni Elvis Presley. Siya ngayon ay nag-aaral bilang second-year computer science student. Siya ay mahilig din sa music at isa siyang member ng choir dati. At ngayon ay sumubok din na mag-audition sa Eat Bulaga bilang ka-clone ni Elvis Presley, at ngayon isa din sa naimbitahan ng Eat Bulaga upang mag-perform sa Music Museum. Rouelle Carino, ang ka-voice ni Matt Monro. Siya ay isang class president sa kanyang paaralan at nahilig din sa music dahil sa kanyang tatay at lolo. Siya ay inimbitahan ng Eat Bulaga upang mag-perform sa The Clones, at naging isa sa pinakapaborito ng mga Dabarkads dahil sa kanyang angking galing sa paggaya kay Matt Monro. Ngayon isa din siya sa inimbitahan ng Eat Bulaga upang mag-perform sa Music Museum. Ang Music Museum, isang pangarap na entablado. Sa libo-libong performers sa Pilipinas, hindi lahat ay nakakatuntong sa Music Museum. Ito ang venue ng mga big-time concerts, anniversary specials, album launches, at intimate but world-class shows. At ngayong December 3, tatahak dito ang mga tunay na tinig na kakambal. Nakakapagod na rehearsal, pero masaya. Simula nang inanunsyo ang event, tuloy-tuloy ang rehearsal, vocal training, breathing exercises, blocking, technical run, sound check simulations, at costume fitting. May mga pagkakataong napapagod sila. May mga araw na halos paos lahat. May mga gabi na hindi sila makatulog dahil sa kaba. Pero sa likod ng pagod, may iisang pangarap, ang makapag-perform sa entabladong ito bilang mga artistang may sariling identidad. Ang produksyon ng concert, ang creative team. Hindi basta-basta ang mga taong nasa likod, musical directors, sound engineers, lighting designers, stage directors, choreographers, costume stylists, script writers, at production managers. Lahat sila, ginagawang world-class ang bawat detalye. Bakit malaking hakbang ang concert na ito? Dahil ito ang unang pagkakataon na ang isang TV segment ay naging full concert. Ang mga impersonators ay nagkaroon ng sariling spotlight. Ang mga ordinaryong Pilipino ay nabigyan ng world-class stage. Ito ay patunay na ang talento ay hindi minamaliit. Ang pangarap ay hindi imposible. At ang musika ay mas malawak kaysa sa inaakala natin. Ang mga clones ay patunay na ang talento ay walang pinipiling tao. May mga ordinaryong Pilipino na may world-class na kakayahan. Ang musika ay hindi pag-aari ng iisang pangalan. At ang pangarap ay nakukuha ng sinumang sumusubok. Ngayong December 3, hindi lamang sila magtatanghal. Mag-iiwan sila ng marka sa industriya. Habang tumitindi ang paghahanda, may mga eksenang hindi nakikita ng mga manunood. Hindi biro na gayahin ang isang icon. Hindi biro gayahin ang emosyon ng isang alamat. Ang mga clones ay hindi lang basta literal na pick-up notes at timpla.
Sinisikap nilang ibigay ang espiritu ng mga kantang orihinal na nagpasikat sa mga artista. Sa mahabang kasaysayan ng Eat Bulaga, maraming segment ang nag-iwan ng marka sa kulturang Pilipino, mula sa mga pagalingan ng talento, kantahan, sayawan, at mga pakulo na umaabot sa iba't ibang henerasyon. Ngunit nitong mga huling taon, isang segment ang muling bumuhay sa interes ng publiko sa larangan ng impersonation at pagkanta, ang The Clones. Dito, iba't ibang kalahok ang sumubok gumanap bilang mga kilalang OPM at international stars, hindi lamang sa timbre ng boses kundi pati sa aura, galaw, emosyon, at signature style ng mga orihinal na artist. At ngayon, isa na namang malaking yugto ang magbubukas para sa mga nanalo, pinarangalan, at pinag-usapan mula sa The Clones. Magaganap ang isang engrandeng concert sa Music Museum, tampok ang mga champion, finalists, at ilan pang pambato na nagbigay kulay at sigla sa segment. Hindi ito ordinaryong concert, hindi rin ito simpleng pagtatanghal ng mga sikat na mga awit. Ito ay isang gabi para sa mga clones, ang mga tinig na nagmulat, nagpaantig, at nagbalik ng mga alaala sa puso ng milyon-milyong Dabarkads sa buong bansa. Mula nang ilunsad ng Eat Bulaga ang segment na The Clones, hindi maikakaila ang naging impluwensya nito sa mga manonood. Dito natuklasan ang mga ordinaryong Pilipino na may pambihirang kakayahang gayahin ang mga boses ng mga alamat ng musika, mula sa mga diva, crooner, queen of soul, at pati international icons. Ang The Clones ay hindi lamang singing competition. Isa itong eksperimento, isang showcase ng pagkakahawig ng boses, at higit sa lahat, isang pagsilip sa pinakapinong detalye ng interpretasyon ng musika. Hindi ito ang katapusan. Ito ang simula ng bagong kabanata. Ang The Clones ay hindi lamang boses, sila ay kwento ng pangarap, pagbangon, at pag-asa. At sa bawat Dabarkads na nanood, nakinig, at nagmahal, ang sorpresang ito ay para sa inyo.